Dito kami sa Corazon Integrated Farm. Andito yung mga ginagawa namin. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga ginagawa na, namin sa loob ng isang linggo. Ayan. Guys, good morning. Pang last day namin ng ng ano, pagtatanim dito. Magpupunla naman kami. <laughs> Ayan, kami tatatlo na lang.
Kami extra energy.
Hello guys! Hello guys! Nandito kami sa Corazon Integrated Farm. <laughs> Sorry guys na <laughs> mawala ko sa po kagabi. <laughs> Hi guys! Ito nga pala yung aking mga classmate dito.
Kosa.
Ayan.
Ito mga kosa.
Mga kakosa ko yan.
Yan, naka-orange tayo eh.
Mga lasing sila guys. Kasi nag-inom sila.
Kosa.
Ayan pa yung mga aming mga friends. Yan.
May May and Friends.
Dito kami sa Maisan. Photo banner ba? Talaga yung photo banner na guys. Ay, naku, di. Dito na guys. Parang last day ko na to guys.